Ito ang S L E X T R four. Sa ngayon ay hindi pa ito nadadaanan ng mga sasakyan, kaya naman ay sinasamantala natin ang pagkakataon na pwede din ditong mamasyal o kaya naman ay pwede din ditong mag-jogging at mag-walking sa umaga habang wala pang nagagawa. Pero ngayon ay linggo, kaya naman dito muna tayo ngayon kasama na ang pag-update.
Good morning mga boss, ngayon ay linggo at kami ay imbis na magsimba ay magja-jogging na lamang dito sa S L E X T R four. Gawa ng napakaganda ng lugar doon, hindi delikado. Pagka kasi dito ka sa karsada magja-jogging ay marami sasakyang nadaan, baka mamaya eh masagasaan pa tayo dyan. Tulad na lang na nangyari dun sa San Pablo, Laguna, sa may San Ignacio. Meron isang naglalakad lang na isang residente at nasagasaan siya, sa, nasagasaan siya ng isang S U V. Kaya mas maganda eh doon na lang tayo mag-walking o mag-jogging sa mga lugar kung saan ay bibihira ang nadaang sasakyan. Parang syempre hindi rin naman natin masisisi yung mga nagda-drive kung anong magiging uh, kondisyon ng kanilang mga sasakyan. Kaya ang mas maganda ay tayo na ang mag-adjust. Kung meron din lang tayong mapupuntahan na pwedeng pag-walking ano, pag-joggingan na mas safe, ay doon na lang tayo. Huwag na tayo sa tabing daan. Gawa ng mahirap na. Magaling na yung nag-iingat. Kaya ngayong umaga ay pupunta tayo diyan sa may Expressway T R four sa may Tiaong Quezon, sa may interchange, sa may banda-banda ron. At doon tayo maglalakad. Sasabayan na rin natin ng uh, pag-update ng S L E X T R four. Kasama ko ngayon si Missus Hindi sa likod. Hey! Mag-good morning ka.
Good morning.
Oh, namamaos-maos pa yan. Kilala ko narinig nyo. Namamaos siya. Kaya nang siya ay kailangan niyang mag-diet. Inuubo na. Tapos eh meron pa mga bagay-bagay na kailangang uh, gamutin sa kanya. Kaya tinutulungan natin siya para gumaling. Andito na kami ngayon sa Bulakin? Ano to? Bulakin uno, Bulakin dos?
Bulacan Tiaong.
Bulakin Tiaong pala. Ang layo pala nung tanong ko. Bulakin Tiaong. Hey! Baka naman, babaan mo ilaw mo. O mag-ilawan na lang tayo. So, nandito na tayo sa Bulakin. Bulakin uno. Napapabilis tayo. At malapit na tayo dyan sa may interchange. Medyo madilim pa. Alas singko trenta pa lang na madaling araw. Alas singko pa lang ng umaga. At uh, madilim pa dito sa amin. Saka maginaw. O malamig. Malamig ang simoy ng hangin. Ayan o, may naglalakad, meron nagja-jogging. O, lipat tayo, lipat. Taba. Alangan naman patabihin mo yan. Eh, may nagja-jogging. Loko-loko din yung pick up na yon. Aba. Basina, basina eh. Magang umaga, papainitin ang ulo ko eh. Ayan, dito tayo sa gilid. Wala ba nagja-jogging? Wala. Matawid tayo. Overtake tayo. Bagal si kuya eh. Bagal si kuya driver. May, nagla may nagwa-walking dito. Oh. Yan. Yan ang delikado. Tapos hindi pa sila naka, wala man lang sila reflectorize. Ay delikado yon. Diyan sa lugar na yan. Ayaw ko na dyan. O, andito na tayo. Ayan, overpass yan ng expressway. At malapit na tayo dun sa Tiaong, dating checkpoint. So ayan. Andito na tayo sa tapat ng seven eleven at saka ng McDonald's dito sa may Tiaong, Quezon. At sa una-unahan naman ito ay City Mall. Good morning mga boss. Ah, malapit na tayo sa expressway. Ito kasi yung landmark para malaman nyo kung nasaan ang ating location. Kaya sinasabi ko sa inyo. Tapos tayo ay kakanan dito, gagawa ng dito sa lugar na ito. Pwede tayong umakyat dun sa taas at pwede tayong mag-jogging-jogging. Ito na yung kanyang pinaka-interchange. Tapos, pag uh, sikat ng araw, makikita natin, no, ganda, oh, pangliwayway. Namumula-mula na, sarap. O, di ba? Habang nagja-jogging ka, matatanaw mo naman yung unti-unti pag uh, sikat ng araw o yung kanyang pagtaas ng araw o pag pag uh, pagpapakita niya sa uh, ano atin. Ano?
Ito na yung kanyang pinaka-entry na nitong interchange. Ayan, paikot yan pa ganon. Chuy! Ano ka? Mga ano ka, mga ngagat ka?
Hindi.
<laughs> Sugod eh. Bakit ka? Kung pero kung hindi tayo tumigil eh, ano yun? Mga hangkap yun, ano? Balak na eh. <laughs> Ay, init ang ulo ng asong yun, agang-aga. <laughs> So ito na yon mga boss. Nagre-record ka tayo, tama, nagre-record. So dito lang tayo dumaan, gawa ng doon sa lugar na yon ay binubuhusan pa. Wala tayong madadaanan doon. O, open to sa public sa ngayon, basta mag-iingat lang. O yan, dito tayo, liko tayo dito. Tapos yun, diretso tayo doon, doon sa may banda ron. Bali ito yung interchange, may vlog ako nito. Pakita ko na lang sa inyo yung clip. Ang sarap dito. Ang ang tawag dito, ang presko pa ng hangin. At saka hindi ko alam kung kita na sa camera, hati ka. Ay, kita na pala. Kaya lang eh, medyo madilim pa. Ayan. Kakahuyan. Kakahuyan. Mga puno sa paligid. Mga bundok sa paligid. Dito tayo. Doon tayo sa una-unahan ano. Ng kahapon ano. Maganda doon ano. No. So dito tayo. Kita pa naman ang araw dito. O, mukhang may trabaho din itong mga ito kahit linggo. Ha? O, dito tayo ano. O, dito na kami. At dito kami maglalakad. Iya.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, Pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top.
Yes, good morning mga boss. Ngayon ay update naman natin tong makalampas ng <clears throat> Tiaong Interchange. At uh, kung mapapansin nyo nga, itong lugar na ito ay halos ay finish na. Pero pagdating lang doon sa may tulay na yan, makikita nyo naman sa drone shots ay wala pa siyang buhos. Pero ito ay halos kompleto na sa dalawa, tatlo, apat, lima, anim. So anim na linya na yan, anim na linya ng buhos ng saminto na. At yan ang i-update natin ngayong araw na ito para naman sa lahat ng mga residenteng nadaanan nitong expressway na to, <clears throat> saka yung mga nasa ibang lugar, mga nasa ibang bansa na nanonood ng ating vlog, ay makita nyo yung sitwasyon ngayon dito sa Tiaong Interchange na napakalaki na ng progreso at talagang hindi magtatagal ito ay madadaanan na siguro. Siguro bago naman matapos ang two thousand twenty-five ay madadaanan na to. Kaya umpisahan na natin ang ating drone shots para makita nyo sa taas kung ano itsura nitong S L E X T R four Tiaong Interchange.
The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna, we're gonna be, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.
Okay. Tapos na kami dito sa aming pinuntahan ngayong umaga. At kami ay babalik na sa amin sa Dolores. Medyo mainit na kasi. Saka madami ng tao. Katulad kanina napakaaga, napakaaga natin. Madilim pa lang ay nandito na tayo. Kaya ngayon uwi na. At uh, tamang-tama, habang tayo ay pauwi, ay mag uh, sa site visit muna tayo dito sa S L E X T R four. Mamotorin natin to para sulit. Pupuntahan natin yun mamaya. Balikita naman to sa drone. Drone shots. Di bahala na kayong mag-imagine <laughs> kung saan yun. <laughs> Itong lugar na to, ah, didiretsahin natin yung papunta ng Malamig. So ayan yung pinaka-interchange niya, yung paikot na yan. Hindi pa lang pwedeng daanan gawa ng binubuhusan doon ng saminto. Ah, marami naglalakad dito, no? Sarap. Para bago man lang ito isara, bago madaanan ng mga four wheels sa darating na panahon, ay na-enjoy na ng mga residente dito itong expressway. Ayan o. Tingnan lang natin to. Hindi naman tayo lalampas. Titingnan lang natin. Ah, pwede na yata dumaan dito eh. Pwede na yata. Ba't bukas? Pwede na ka?
Ginagawa pa yan.
Ayan o. Ito yung papunta ng Malamig. Teka, baka pwede nang dumaan doon. Puntahan natin. Hindi, hindi naman bawal eh. Pagka nahuli ka naman dito, hindi ka naman makukulong. Huli pero hindi kulong.
Hanggang hanggang doon na
Ha? Sigurado ka? Ay, paano mo nasabi? Ha? Paano mo nasabi? Tambak oh.
Oh, lalim na.
Hihi!
Hindi ah.
Ang galing. Ay, may bato oh. Ayun oh. Pwede tayong pumunta doon sa kabilang yun.
Sandaan?
Ha? Ayun na, may daan ng ano oh.
Lumakas na.
Ito na yung tambak dito, makalampas ng ano, ng Tiaong Interchange. Papunta to ng ano, punta ng Anastasia, and daan ng tao. Oh. Ikaw, kung kaya mong dumaan diyan.
Malamang.
Pero lakad lang. <laughs> Hindi pwedeng tao. Hindi pwedeng tauhin.
Hindi pwedeng motorin.
Hindi pwedeng motorin. So, dito na tayo dadaan sa may interchange.
Tao na.
Mamasyal tayo sa may banda ron pa mga boss. Papasyal namin kayo dito. At sadya napakaganda dito. Ay kaysa joggingin natin to, ay medyo maha, mahaba-habang lakarin to. Ay di tayo ay magmotor na laang, gawa ng malawak are. Yan. Doon ang daan namin mamaya oh. Kaya kita nyo to sa ano, sa drone shots. Ito yung kanyang pinaka entry at exit. Yan yung exit galing ng Maynila, tapos ito na naman yung entry papunta ng Lucena. Tapos pagdating dito ay pinagsama. Dadaanan natin yung box tunnel na yun mga boss para makita nyo. Pasyal-pasyal lang tayo ngayong umaga. Huwag kayong magpanik. <laughs> Hindi naman bawal dito. Oops! Box tunnel! Woohoo! Ang sarap! Aha! Ito po yung entry. Ah, exit pala to, exit. Doon ang entry sa kabilang yon. Daanan din natin yun. Ay, hindi na pala. Doon tayo dadaan sa circle. Ah, may mga kambing pa dito. Open pa siya sa mga kambing. Open din sa mga tao. Bali, ang magiging ano nito, ang kanyang pinaka toll gate ay banda rito yan. Gawa ng entry doon sa may papunta doon eh. Ito yung kanyang magiging toll gate. At ano yun, ay pasyal ko pa kayo ng dire-diretso dito. Ito yung kanyang toll gate, banda rito yon. Basta kung saan man dito yun. May poste doon oh. Baka ito na yung toll gate. May poste eh. No. So nasa tapat na tayo ng Villa Escudero Plantation. At pag inikot nyo kasi ito mga boss, at saka natapos ito, ang tutumbukin nito ay yung circle. May vlog ako niyang circle na yan. Siguro naman ay pamilyar na sa inyo yan mga boss. Yan, pagkaliko nyo ganyan, circle na yan, yung sa may banda ron, yun na yung circle. At ito rin yung kanyang dadaan. Ayun pala, yun, yun, yun doon. Pag ganon. Yun yung kanyang circle, tapos iikot pa gayon. At pupuntahan natin. Tumalikot. Op, tawid tayo dito.
Yan. Ito yung kanyang circle mga boss. Ayan, ito yung kanyang magiging alignment galing doon sa dinaanan natin dito. Iyan. Tapos, yun yung rotonda. Ala, walang daan dito. Walang daan. Bakal ang tutumbukin natin. Ang likot eh. Bali, hindi pwedeng daanan yun mga boss, gawa ng pinopormahan. So balik na tayo dito. Basta pinapakita ko lang na yun ang tutumbukin nung pinanggalingan natin yun eh. Doon tayo galing. Tapos ito na nga yung circle. Isama ko na lang yung clip nitong circle na to. Hindi tayo pwede mag counterflow eh. Diretso na tayo dito. Kahit linggo may nagagawa. Ano, uh, bili ng isda. Gagawa. Ayan oh. Yan yung magiging alignment niya. So ngayon mga boss, ang direction na natin ay papunta na ng bayan ng Tiaong. So, wala na. Yun na lang naman yung ating update dito sa Tiaong Interchange kasama ng uh, pagwa-walking namin ni Missus At para naman maiba naman ika. So doon tayo galing kanina sa taas na yon. Maraming nagwo-walking dyan. Yung may mga tao pa doon. Oh. Ayun oh. Yun. Whew. Ay paano mga boss? Dito ko na ending ang video ito. Sana ay naibigay ko sa inyo yung magandang impormasyon at naipasyal ko kayo dito sa Tiaong, Quezon. Maraming salamat mga boss sa panonood ng video ito. At kita-kita tayo sa susunod na video. Alam pa sa tayo doon sa may City Mall. Ito yung release ah. Yung sinasabi ko sa iyo kanina. Oh. Yung nakita natin doon. Kaya nyo, karugtong ah. So ayan. Na maalam ako sa kanila tapos ikinukwento mo ako. Ay hindi, ako pala ang nagkukwento. <laughs> ah, maraming maraming. So yan mga boss. Bye-bye na. At kami liliko na din eh sa una-unahan at kami pa Dolores na. Pag diniretso mo kasi yan ay pupunta ng Lucena, forty-two kilometers. At uh, kakaliwa na tayo dito pa Dolores. At bibili pa daw si Missus ng ulam. Ay!
Anong bibilin mong ulam?
Hindi ko nga alam ano bang gusto ko.
Ala, yung pwede sa iyo. Pahirap na para akin tapos hindi naman pwede sa iyo. Ha?